Sana all naka NMAX 155. Traffic. Ay, kakaliwa tayo eh. Whoop, ya. Aha. Ay, traffic din dito. Wala na bang ibang daan? Wala. Ito yung masaklap sa lahat. Yan, ganyan. Bumper to bumper na yan. Tukod-tukod, kaliwat kanan. Ayan. Malakas makapagod yan. Uy. Sana all. Sana all may angkas. Sana all naka NMAX. Paunahin natin para ano. Ay. Para may content tayo. Oh, di ba? Thumbnail. Sana all naka NMAX 155. Aba, nandun sila sa gilid oh. Sa bike lane. Ano, i-off ko na ba yung camera mga idol? Mamaya na lang. Mawawala tayo sa linya pagka kumabig tayo. At tinutulak yung isa oh. Ano ba to? Saan tayo napunta? 16 kilometers pa tayo. Ay, may alternative route to. Circle. Saan kaya maganda? Pag dito, 17, mas malayo. Dito lang tayo. Parehas lang eh. So, para sa inyo, hindi na lang natin i-off yung camera. Basta ako, taga video lang ako. Opya.
Singit-singit. Ito yung mahirap sa amin sa mga rider. Ayan, gaya niyan. Malaki nga yung paunahin na nga natin sila. Naka NMAX naman. So, nasuloy. Nasingitan tayo. Sorry. Ah, tayo pa rin oh. It's a tie. Unahan natin sila. Ay, sorry. Pop, sorry. Nasabit ko yung <laughs> side mirror. Natapik lang. Ayun na, bye-bye na. Sa ano, kaya pa ba tutukan? Huwag na, baka madali pa tayo, madisgrasya tayo sa katututok na yan. Sige. Hanggat kaya. Oh, ayan, para sa inyo. Tutukan natin. Oops, ay, wala na natra. Hindi tayo pwedeng mag-swerving. Swerving tayo konti, dadaya tayo. Dahan-dahan. Ay. Habol-habol. Gi. <laughs> Masadsad ka. <laughs> Babay na. Nakaluwag-luwag na sila eh. Dito tayo. Wala na. Wala na, babay na. Sorry guys. Malakas kasi yung piga ng ano nila, yung silinyador, 155 kasi yan eh. Oh, eto na uli oh. Pero parang kakaliwa na sila doon. Diretso pa tayo. So bye bye na. Sorry guys. Ayan talaga. Kumaliwa na sila. Hindi ko alam kung pwede tayo doon eh. Pwede sana tayo doon. Kaso nga lang, andito na yung ano natin eh. Malayo ng 1 kilometro. Parang ganon. So dito na lang tayo. Tiyagain na lang natin to.
So eto, last 10 km tayo, 9.9 kilometers. Ang layo, no? Nalalayuan pa ako sa ano, kasi pag traffic malayo talaga. Ayan, gaya niya, nagdikit-dikit na naman. Yan yung masalimuot sa lahat eh. So kahit na mga 10 kilometers lang yan, nagiging malayo kasi nga traffic. Ay, kakaliwa tayo eh. Oopya. Aha. Eh, traffic din dito. Wala na bang ibang daan? Wala na eh. Traffic din dito. Yun lang. Dangerous, dangerous. Ito na kami oh, mga habal-habal. <laughs> Kung saan saan kami dumadaan, sa gilid, sa gutter. Ayan yung ano, kalsada ng Valenzuela. Mga 4 na beses na ako nakapaghatid dito. Puro ganito.